Ito na naman, daming nagsasabing bagay na
Naging emosyonal at puno ng saya ang anniversary concert ng Over October, isa sa pinaka-pinag-uusapang OPM bands ngayon. Hindi lang ang banda ang nagbigay ng all-out performance, kundi pati ang kanilang mga fans, ang mga Octobears, na buong pusong sumabay sa bawat kanta. Matapos ang serye ng mga performances mula sa kanila at sa iba't ibang artists gaya ni Kenaniah, akala ng karamihan tapos na ang gabi nang bigla na lang humirit pa ang mga fans. Hindi napigilan ng banda ang energy ng crowd kaya bumalik sila sa stage at naghandog ng dalawang bonus songs. Isang moment na nagpasiklab at naghatid ng luha at ngiti sa marami. At hindi lang sa entablado nagtapos ang saya. Bumaba pa mismo ang Over October sa ground area para makasama at makakanta rin ang mga nasa likod. Lahat talaga ay ramdam ang kanilang genuine love at appreciation sa mga fans. Sa bawat nota ng Ikot at Dahan hanggang sa halakhak at iyak ng mga nanood, malinaw na hindi lang musika ang dala ng Over October, kundi koneksyon at damdaming tumatagos. Ibinahagi rin ng grupo na sa tibay ng kanilang samahan, itinuturing na nilang pamilya ang isa't isa. At bawat tugtugin, pinapaalala nila sa musika, walang hangganan ang koneksyon. Hindi lang ito sa pagitan ng banda at mga fans, kundi ng isang buong komunidad na sabay umaangat.
Imagination, fantasy, it's all in my head. All the things we said, this addiction won't end while I wait.
Sabi nga ng marami, this October can't be over without Over October. At totoo nga, dahil bawat ikot ng kanta nila, may dahan-dahang pumapasok sa puso ng lahat.